It's not the food. It's the cell phone. <laughs> Ay, tagilid. Tagilid. Hello. <laughs> Hi, Kaisal. <laughs> Tabingi, man. Mbaalak ka Ito, okay lang, bawal. Bawal daw matulog. Jagging ba talaga? Naghanap lang tayo ng popas ko, ha? <laughs> Uy, nakatang naman tayo. Oh. <laughs> <laughs> Sorry. Ay, dala pa kaming badminton, guys. Magbabadminton kami. Kaya lang, sobrang hangin. Pinapakinggan ang audience mo? No, <laughs> so, I have an audience there. Over there. And yun, meron pa kami <laughs> nag-live ano Nag selling. <laughs> guys, meron pa kami ditong jump rope. Baka gusto nyo bumili. Ah, meron kami jump rope. Ito sya guys. Color green. Ah, mint green. Ah. Maganda to, guys. For only 100 pesos. Uy, yun yung sinasabi mo dyan. <laughs> Tapos, meron pa isa guys. Kulay blue. Ah, oo. Blue siya, hindi siya gano'ng ka blue. 100 lang din to guys. Bili na kayo. Nagla-live selling pala ako dito guys. Tapos, itong sombrero ko. Sige, 50 na lang guys. 50 na lang to. siya guys eh. Tibo. <laughs> Tapos, yung badminton dito, magkana to? <laughs> Benta natin yung badminton. <laughs> Benta namin to, 150 na lang to guys, 150. Kasama ng tubig. Eh, may tubig pa. <laughs> <laughs> Tapos, meron din ako guys. Guys, eto guys, oh, pusa guys. Uy! <laughs> eto, oh, gusto niyong bilhin yan? Oh, bing! Meow, meow! Meow, meow! Oh, may muta pa. Oh, Ming, gusto niyo to guys, 200 pesos only. Ming, tingin ka dito. Uy. Yung, ming, ming. Ming, meow, meow. Oh, di bo. Oh, lumapit. Lu, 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 lu. Wala, Jess. Lu, lu, lu. Yung, yung. Meow. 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 Where you go? benta pa kita. Hahaha. Bilhin nyo na yan, guys. Wala, uh, hmm. type yung sombrero mo. Ay, gusto mo mag-sombrero? Hey, no, no, no. Gusto mo mag-sombrero? Gusto mo? Meow. Ano tingnan mo, mo, oh? No. Oh, the cup is the cup. Meow, meow. Meow. Oh, hindi ka pa nakapag-atanggal ng muta. Oh. Gusto mo yung sombrero? Ah, gusto mo? Ang isura oh, mm. <laughs> ko. Ben, bilhin nyo na to, guys, oh. Pre-delivery. Qatar only.